Sa isang seremonya sa Malacañang kahapon ikadalawamput tatlo ng Setyembre, nilagdaan ni Pangulong Marcos ang Republic Act Number one two zero two one o ang batas na nagbibigay ng karapatan sa mga Filipino seafarers sa harap ng mga mambabatas, miyembro ng gabinete at iba pang stakeholders mula sa Maritime Section. Ito'y sa kabila ng mga problemang kinakaharap ng Maritime Force sa paglalayag sa Red Sea.
Our different perspectives helped us produce this Magna Carta that encompasses our shared goal to make Filipino seafarers, the industry, and the country prosper both in domestic and international waters. At its core, this new law aims to uphold the fundamental rights of our overseas seafarers.
Ang bagong batas na ito ay naglalayong lumikha ng isang komprehensibong balangkas para sa pangangalaga at pagpapabuti ng mga karapatan at kapakanan ng mga Pilipinong marino saan mang panig ng mundo. Layunin din itong pagbutihin ang edukasyon, pagsasanay at mga programa ng kadete ng mga marino upang mapabuti ang mga kasanayan ng Philippine Maritime Force.
It is our way of telling our seafarers, we see you, we hear you, and we are here to support you. It is a tribute to their sacrifices, but a call, not only a tribute to their sacrifices, but a call to weave together a future that, can, that they can be proud of. One where their voices are heard, their rights are upheld, their families feel the support of a nation that understands the weight of their duty.
Mahalaga siya kasi tayong mga Pilipino kailangan pangalagahan natin yung mga nandito sa atin, yung ari-arian natin kumbaga. Gaya ng Philippine Sea, di ba? Sa atin yun. Pero ewan ko, parang pag ganun-ganun kasi eh. Hindi natin makuha ng diretso. Minsan may nangyayari yatang hindi natin alam eh. <laughs>
Maliban dito, layunin din ng Magna Carta ang mabilis at patas na sahod, mga benepisyo, mga disability claims at iba pa. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.